Grabe ano. So kasama yan, chef.
Ah. Ito na po yung order niya, pansit gisado with bagnet for only one hundred fifty pesos. Good for two na po yan. Meron din tayong buffalo chicken. Ito yung
Magkano naman to, sir?
one hundred ten pesos.
one hundred ten lang to, tatlong piraso.
Ah, ah po.
Pero hindi siya only rice, ha.
Ah. At saka yung sauce na yan, boss, ano yan, homemade yan.
Yan, sige, tikman ko to, ha.
Okay.
Sige, yung isa pa ay yung
Meron din kaming bestseller din, sir, pinagmamalaki rin ng ni Bistro ni Berto, ang chicken fillet ala king.
alaki. Ayan, ang laki.
Lahat po ng pagkain namin dito homemade.
Ayan, magkano naman po yung ganito kalaki?
one hundred ten pesos.
Bali, sir, isa kang chef. Tapos nung nag-pandemic, nagtinda ka ng lugaw.
Ah, uh, yun yung alternatibong naisip ko na paraan para mabuhay, no? Kasi parang survival days yan eh, yung panahon na yun eh.
Tapos nung nakaipon ka, nagtayo ka na ng sarili mong uh, kainan.
Ah, na sarili ko.
Sir, boss, boss, ano niluluto, niluluto mo, boss?
Hello, boss, bossing. Ano? Pansit, pansit par, gisado.
Mukhang masarap yan, ha.
Matik yan, boss. On the spot cooking yan eh. Kaya talagang may init pa yung serve yan.
Parang ang dami, sir, ha. Ayan, sir, ano yung nilalagay mo?
Special sauce to, pansit sauce. Oh, homemade.
Special sauce? Ah, akala ko toyo.
<laughs> Ano to, timplado na to, boss?
Pero kung titingnan mo siya, mukha lang siyang toyo, no?
Ah, pero special sauce yan, boss.
Mm. Ito, guys, ah. Screenshot nyo, guys, ah, pagpunta nyo dito. Para hindi kayo mabigla at may idea na kayo. Unahin natin tikman yung kanilang pansit gisado. Ayan, guys, one hundred fifty to, yung ganito kadami. Good for sharing na dalawa yan. So, ito yung actual niya. So, wag na natin pahabain. Tikman na natin yan. Wow. Grabe, ano. Hmm. Ang sarap. Sakto lang yung alat niya. Medyo malutong. Hindi malutong ha, crispy. Ang sarap. May mga generous amount ng gulay. Tama-tama yung pagkakaluto ng noodles niya. May pinakakanton. Hindi siya masyadong malabsa. Tama-tama lang. Sarap. Palag-palag nga ito pag inulam mo eh. Mm. Sarap. Next yung ano nila, sisig bagnet. Crispy siya, guys. May egg, ayan. Yung ganito kadami is one hundred thirty. Ayan oh, dami oh. Wow. Sarap. Ang sarap niya ito. Sarap na ito pulutan. Masama yung tingin sa akin ng cameraman ko. Sabi niya sa akin, huwag mo masyado ubusan. Titikim pa ako niyan. Sarap. Wow, ito naman yung bulalo nila dito, guys. Yung ganito kalaki, guys, is one hundred fifty. Ayan, may dalawang pirasong mais at may malaking karne. Wow. May bone marrow, no? So, tikman natin yung sabaw. Dito kasi magkakatalo yan.
Mmm. Sarap. Hindi siya ganun kaalat. So, tikim tayo ng... Yung sabaw nga pala guys, parang kumaagat na yung ano. Parang humalo na yung lasa ng karne. Mmm. Parang ngayon ako nakakita ng bulalo na may sitaw. Ay, beans. No? Baguio beans, di ba? First time ko to. Next natin titikman o kakainin kasi ito lahat di ko matikman kasi di ko maubos. Ang sama tingin sa akin ng cameraman ko. So ito guys, ito talaga sa akin talaga to. So tikman natin. Ito yung chicken alaking, alaking. one hundred thirty? Ay hindi, one hundred ten. Ayan. Laki oh. Makapal siya. O, tikman natin. Mmm. Medyo creamy. Saka malaman siya. Hindi nga pala to only rice ha. Wow. Mm. Eh guys, uh, kung gusto nyo mag tumikim na ganito, yung luto ni Chef Berto. Oo nga pala guys, yung nagluto na ito, isang chef sa isang restaurant. So maalam siya, alam niya yung ginagawa niya, niluluto niya. Dayo na kayo guys dito sa may Barangay Pinagsama, Scorpion Street. Dito yan guys sa may Taguig, ayan. Tapos ilalagay na lang natin sa comment section yung complete address nila. Uh, dayo na kayo guys. Di ko matikman kasi sa mga tingin niya talaga. Grabe ano. So kasama yan, chef.
Ah. Ito na po yung order niya, pansit gisado with bagnet for only one hundred fifty pesos. Good for two na po yan. Meron din tayong buffalo chicken. Ito yung
Magkano naman to, sir?
one hundred ten pesos.
one hundred ten lang to, tatlong piraso.
Ah po.
Pero hindi siya only rice, ha.
Ah. At saka yung sauce na yan, boss, ano yan, homemade yan.
Yan, sige, tikman ko to, ha.
Okay.
Sige, yung isa pa ay yung
Meron din kaming bestseller din, sir, pinagmamalaki rin ng ni Bistro ni Berto, ang chicken fillet ala king.
alaki. Ayan, ang laki.
Lahat po ng pagkain namin dito homemade.
Ayan, magkano naman po yung ganito kalaki?
one hundred ten pesos.
Bali, sir, isa kang chef. Tapos nung nag-pandemic, nagtinda ka ng lugaw.
Ah, uh, yun yung alternatibong naisip ko na paraan para mabuhay, no? Kasi parang survival days yun eh, yung panahon na yun eh.
Tapos nung nakaipon ka, nagtayo ka na ng sarili mong uh, kainan.
Ah, na sarili ko.
Sir, boss, boss, ano niluluto, niluluto mo, boss?
Hello, boss, bossing. Ano? Pansit, pansit par, gisado.
Mukhang masarap yan, ha?
Matik yan, boss. On the spot cooking yan eh. Kaya talagang may init pa yung serve yan.
Parang ang dami, sir, ah. Ayan, sir, ano yung nilalagay mo?
Special sauce to, pansit sauce. Oh, homemade.
Special sauce? Ah, akala ko toyo.
<laughs> Ano to, timplado na to, boss?
Pero kung titingnan mo siya, mukha lang siyang toyo, no?
Ah, pero special sauce yan, boss.
Mm. Ito guys, ah, screenshot nyo guys, ah, pagpunta nyo dito para hindi kayo mabigla at may idea na kayo. Unahin natin tikman yung kanilang pansit gisado. Ayan guys, one hundred fifty to, yung ganito kadami. Good for sharing na dalawa yan. So ito yung actual niya. So wag na natin pahabain. Tikman na natin yan. Wow. Grabe yan oh. Hmm. Ang sarap. Sakto lang yung alat niya. Medyo malutong. Hindi malutong ha, crispy. Ang sarap. May mga generous amount ng gulay. Tama-tama yung pagkakaluto ng noodles niya. May pinakakanton. Hindi siya masyadong malabsa. Tama-tama lang. Sarap. Palag-palag nga ito pag inulam mo eh. Mm. Sarap. Next yung ano nila, sisig bagnet. Crispy siya guys. May egg, ayan. Yung ganito kadami is one hundred thirty. Ayan oh, dami oh. Wow. Sarap. Ang sarap na ito. Sarap na ito pulutan. Masama yung tingin sa akin ng cameraman ko. Sabi niya sa akin, huwag mo masyado ubusan. Titikim pa ako niyan. Sarap. Wow, ito naman yung bulalo nila dito guys. Yung ganito kalaki guys is one hundred fifty. Ayan, may dalawang pirasong mais at may malaking karne. Wow. May bone marrow no. So tikman natin yung sabaw. Dito kasi magkakatalo yan. Mmm. Sarap. Hindi siya ganun kaalat. So tikim tayo ng... Yung sabaw nga pala guys, parang kumaagat na yung ano. Parang humalo na yung lasa ng karne. Mm. Parang ngayon ako nakakita ng bulalo may sitaw. Ay, beans. No? Baguio beans, di ba? First time ko to. Next natin titikman o kakainin kasi ito lahat di ko matikman kasi di ko maubos. Ang sama tingin sa akin ng cameraman ko. So ito guys, ito talaga sa akin talaga to. So tikman natin. Ito yung chicken alaking, alaking. one hundred thirty? Ay hindi, one hundred ten. Ayan. Laki oh. Ang kapal siya. O, tikman natin. Mmm. Medyo creamy.
Saka malaman siya. Hindi nga pala to only rice, ha. Wow. Hmm. Eh guys, ah, kung gusto niyo mag tumikim na ganito, yung luto ni Chef Berto. Oo nga pala guys, yung nagluto na ito, isang chef sa isang restaurant. So maalam siya, alam niya yung ginagawa niya, niluluto niya. Dayo na kayo guys dito sa may Barangay Pinagsama, Scorpion Street. Dito yan guys sa may Taguig, ayan. Tapos ilalagay na lang natin sa comment section yung complete address nila. Ah, dayo na kayo guys. Di ko matikman kasi sa mga tingin niya talaga.